Good morning mga unday ta ninyo oh. Mo ni akong pagkaon ron. Pagkaon sa pobre. Munggos nga hinatag ni Manang Floranda. Muna siya. Oh, di ba? Mga unta guys. Oh. Muna siya. Hello guys, good morning everyone. Good morning sa tanan. Naa diay ko'y ginamos nga gihimo. Gabii pa ni nako siya gihimo guys. Pero look, tan-awa ninyo ang resulta. Na, kani guys. Look oh. Gabii pa gihimo pero pwede na siya kaonon. Charot. Di ba pila na kaadlaw adisir siya kaonon? Pero ang iyahang mm, muna siya guys. Thank you for watching. God bless us all. Everyone, good morning. Mangaon ta guys, mais ang atong kanon og naatay hotdog og natay itlog og bulad guys na mao ni lami ron. Bahala giubot ta guys, basta makakaon ta ani. Thank you for watching. Like and share guys. Thank you. God bless you all.
Pan ako nimo. Ano ato na juga? Balay?
Ako pa nang ala ikaw na mana mo kaya mukat na na.
Hilom da te.
Paibugon nato sila, paibugon.
Ako wala jud ko isip jud ka nako ako anak boy.
Oh. Mao gani nga.
Anak ra jud ka nako pag-isip nimo.
Wala ko te.